So ito na nga ang mini vlog na pinilit ko talagang i-edit kahit na antok na antok na ako kagabi. Kaya siguraduhin nyo lang na panonoodin nyo to, kung hindi sasakalin ko na talaga kayo.
Hala, hindi!
Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Bali kaganapan pa nga to nung isang araw nung nagpost nga ako na meron na akong ring light. Pero syempre, nung mga oras nga na to, wala pa nga yun, kaya ito maglilinis na muna ako ng very very konti. Ililigpit ko lang naman itong pinaghigaan namin dahil medyo tanghali na nga rin. Tapos ayan, nung mailigpit ko na nga, syempre magwawalis naman ako ng sahig dahil napakadami na talagang kalat sa sahig, oo. Yung mga bata naman yan, naliligo na nga dahil grabe din talaga ang init. Feeling ko nga nung mga nakaraang araw, eh wala talaga akong nagagawa kaya ito magtutupi ako ng mga tupiin. Ang dami ko kasing mga tambak na trabaho, kaya nga hindi talaga ako makapag-focus sa paglilinis at pagbablog. Ganun pala yun, no? Kung dati, ipinapangarap mo nga lang na makatanggap ng mga free sample, pero ngayon na meron ka na, ayan, hindi mo na talaga alam kung anong uunahin mo. Yung halos hindi mo na maisingit na maglinis ng bahay. Dahil syempre, mas uunahin mo nga yung trabaho. Alam ko, nung araw nga na to, tinapos ko nga yung mga promotion ko. Pero sa totoo lang, hindi ko pa talaga natatapos. Eh ayan, meron na namang dumating. Kaya naman salamat. Pero sabi ko nga, isisingit ko talaga makapag-content ngayon dahil namimiss ko na rin talagang mag-mini vlog. Yung araw-araw kang may upload kasi wala ka namang mga parcel. Pero siguro nga ganun talaga ang buhay at ginusto mo nga yan, kaya ayan, panindigan mo yan. O siya, ayan, natapos ko na nga palang tupiin yung mga damit namin ng Papa J. Kaya ayan, ilalagay ko na nga dito sa walk-in closet namin. Walk-in closet! At dahil bakasyon nga yung mga damit ng bata, sila na nga rin yung pinagtutupi ko para mabisi-busy naman sila kahit papano. Saka para hindi na rin ako ma-stress sa itsura nga ng mga damitan nila, oo. O siya, ayan, fast forward nung hapon nga, dumating na nga itong in-order ko na ring light. Diyos ko ate, aatakihin na talaga sa puso pag nalaglag pa yung bago kong cellphone. Kaya ito, nag-order na ako ng maayos na phone stand o phone holder. Nung nagsisimula pa lang talaga ako mag-vlog, meron na talaga akong ganito pero hindi ko na alam kung nasa na siya ngayon, oo. At grabe, na-miss ko talagang gumamit nito kaya ayan, ang ngiti, abot hanggang tenga ate. Mas lalo na tuloy naging feeling vloggeris. Hala, hindi. Bali ayan, syempre para magamit na nga natin, ayan, inassemble ko na nga rin kaagad. Tapos naalala ko nga na meron nga pala akong power bank na pa-freebies nga doon sa bago kong cellphone, kaya ayun na muna yung ginamit ko. O diba, hindi na talaga mamomroblema kung madilim nga dahil meron na tayong sariling ring light na para bang nabubulol pa. Sakto naman na nagko-content ka ang Papa J nito, kaya ayan, mabibinyagan niya na kaagad. Kaya ayan, pagtapos ko nga yung i-assemble, eh syempre isi-set up na nga natin yan sa Papa J. At syempre, hindi na to para patagalin, yung bagong cellphone na nga yung ginamit ko sa pagko-content. At in fairness, ayan, malapit na kami mapisa.
Hala, bakit ginawang itlog?
Para nga mas maganda yung kuha ng Papa J, eh iyan, sinarado ko na muna yung kurtina namin sa CR. Wala kasi kaming ilaw sa CR, kaya nga palagi na lang nakabukas yung kurtina. Para kahit papano may liwanag. O siya, ayan, safe na safe na ang cellphone. Kaya naman ayan, sige mag-content na tayo. Bago pa nga umuwi ang Papa J, sabi niya siya na nga daw muna ang magluluto ng hapunan. Tapos ako naman yung nag-request ng ulam. At feeling ko masarap talaga yung ginisang itlog ngayon. Kaya ayan, yan na nga lang yung lulutuin ng Papa J na para bang hindi mapakali sa pagbabati ng itlog. At nung maihanda niya na nga lahat, ayan, syempre sisimulan niya na rin magluto. Yung Red Chef na nga lang din nalutuan yung ginamit niya dahil feeling chef talaga yan siya, oo.
Ang dami-daming paanda na akala mo talaga kinishare ng mga niluluto. Hala, bakit ang harot? Bali, ayan, nagisa nga lang siya dyan ng bawang, sibuyas, at saka maraming kamatis. Na kahit hindi talaga ako kumakain ng kamatis, kailangan talaga madami yan para mas lalong masarap. Siyempre, pag ang Papa J ang magluluto, hindi pwedeng mawala yung mga paganyan-ganyan niya. Tapos sasabayan ng paghuhugas, kaya naman pasma is waving. Meron pa nga kaming isang hiwang bangus, kaya ayan, piprituhin na rin ng Papa J. Pinicturan ko nga pala siya kanina habang naghihiwa siya, kaya ayan, feeling pogi na naman talaga siya. O siya, ayan, nung mailagay niya na nga yung itlog, nilagyan na nga rin niya ng mga kung ano-anong pangpalasa. At pamaya-maya nga lang din, naluto na yan, kaya ayan, isasalin niya na sa lagayan. Grabe, sobrang sarap talaga niya na ate. Favorite ko talaga yung ginisang itlog na yarn. Pagkatapos niya na nga maisalin yung ginisang itlog, sa same pan na nga lang din siya nagprito nitong bangus. At in fairness, ang sarap din pala talaga nito. Yung kalahati nga niya, naiulam na namin ng mga bata, kaya nga sabi ko sa Papa J, ang sarap talaga niyan. Kaya ayan, para matikman niya, pinaluto ko na rin sa kanya yung kalahati. Habang inaantay nga maluto yung bangus, ayan, naghugas na muna siya ng mga hugasin. Tapos ayan, pamaya-maya nga lang din, naluto na ang mga ulam, kaya ayan, kakain na tayo. May kausap yata ako nito sa cellphone at trabaho nga yun ate, kaya ayan, siya na nga rin nag-asikaso ng pagkakainan namin. At kapag ganito talaga yung ulam, masarap talaga mag soft drinks. Kaya ayan, nagpabili nga siya sa Ate Atina. O siya mga mima, sa susunod ulit ang chikahan at kumain na muna tayo.
Bye-bye!
<laughs> Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!